Hello, hello! Kamusta kayong lahat? So, today is gulay day. Yeah. Kana, guys. Oh. Kini ay magluto ko sa oven ba. Ground beef o kani siya. Gayat mo lahat, ihalo mo lahat, mga herbs, pati yung itong mais. Siyempre, yung mais lang. So, kaya siya madami kasi pag ginayat mo na yan, tinanggal mo na sa ano, sa iyang pakaw, di, konti na lang, gamay na lang ba. So, i-mix ko lahat, lagyan ko ng olive oil. So, it's gonna be our lunch and dinner for today. Okay. Na-miss man yung mga anong food sa akong bana nga from Switzerland. So, okay. Magkape sa ko, guys, kay medyo ano na ba? Ano sa sikmura. Nagkain naman ako kanina, hindi ako nagkape. So, balak ko magkape ngayon, which is 10:10 in the morning. Gamay lang. Ganito lang kalaki. So, kasi magayat ako ng mga gulay. Onions, kasama na. So, onions niya, laki, no? Yan, oh. Yan. Ito. Ganyan siya. Gusto niya yung ganitong onions na puti. Or, mostly gusto niya puti. Kasi mas ano daw, mas masarap ang lasa. So, ayan na. Meron din akong basil na tanim dito sa aking backyard. Kasi mahilig kaming magamit ng mga dahon ng basil. So, yan. Meron pa nga ako dito. Tinanggal ko sa kanyang katawan para magtanim ako ulit. Nilagyan ko ng tubig. Yan. Panibagong tanim para hindi maubos.